Hello mga bata! Ako si Ate Eya, Work Immersion Student dito sa Quezon Provincial Library na mula sa Art Technological Institute Education System Incorporated. Ngayong araw ay meron akong dalang kwento tungkol sa isang nanay na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Mga bata, nasubukan niyo na bang maghanda ng espesyal na regalo na para sa kaarawan ng inyong ina? Ano kaya ang magandang regalo na pwede nating ibigay sa kanila? Tara, alamin natin sa isang award-winning children book na may pamagat na Tinola ni Nanay. Isinulat ni Maloi Malibiran-Salumbides at iginuhit ni Felix Mago Miguel. Tinola ni Nanay. Espesyal ang araw na ito. Maghahanda si Kaloy ng regalo. Katulong si Lola, magluluto sila ng tinola. Sabi ng nanay ni Kaloy, mas lalong sumasarap ang ulam kapag masaya ang nagluluto. Kaya pasipol-sipol si Kaloy habang iginigisa ang manok sa bawang at sibuyas. Sabi ng nanay ni Kaloy, malinamnam ang sabaw ng tinola dahil sa luya. Ibinuhos ni Kaloy ang tubig. Bilin ng nanay ni Kaloy, huwag kalimutan ang dahon ng sili at malunggay para masustansya. Maya-maya pa ay kumulo na ang tinola. Amoy pa lang masarap na.
Mm.
Handa na ang tinola! Dala ang bagong luto, nagsimula maglakbay ang lola at ang kapitbahay. Saan kaya sila pupunta? Sa wakas, narating na ni Kaloy ang lugar na pupuntahan. Maligayang kaarawan, nanay! Salamat, Kaloy. Napakasarap ng niluto mong tinola.
Ayan mga bata, tapos na ang ating kwento. Tunay na naging inspirasyon sa atin si Kaloy, kung saan ipinagluto niya ang kanyang pinakamamahal na nanay sa kanyang kaarawan. Laging tandaan na habang nandiyan pa sila, nawalay man sila sa atin ng matagal, iparamdam pa rin natin ang ating pagmamahal, kahit sa pinakasimpleng paraan na alam nating gawin. Hanggang dito na lang. Paalam!